Sakit lang kasi may pasabi-sabi pa siya nung una. Pagpasok ko dito sa Toro Family, hindi kita iiwanan, lagi kitang pipiliin. Asan yun?
Tuluyan nang umalis ang Team Happy sa Toro Family matapos sumabog sa galit si Papi Galang sa anya'y sobrang pangingialam ng magkapatid na Toni at Mari Fowler sa kanilang buhay. Hindi na raw niya kaya pang matiis na pakisamahan sina Toni lalo na't kahit kaunting bagay lamang hanggang sa kanyang mga anak ay pinakikialaman nito. Nagkaroon ng pagtatalo sa pagitan ng Toro Sisters at Papi na humantong sa sigawan at sumbatan. Sa kalagitnaan ng pagtatalo ay kinampihan ni Paye ang kanyang ate at sinigawan sina Toni at Mama Marie upang pahintuin dahil sa anya ay buntis ang kanyang ate. Nag-iimpake na nga raw sila upang umalis. Ikinagulat ni Toni ang nasabing ito ni Paye dahil inakala nitong kasama siya sa maglilipat. Ani Toni ay kinausap siya ni Papi na hindi niya isasama si Paye dahil nais raw ni Papi na mayroong tig-iisang kwarto ang kanyang mga anak. Makikita sa mukha ni Paye na hindi siya makapaniwala sa kanyang narinig dahil hindi raw ito ang napag-usapan. Napatanong siya sa kanyang ate kung ano nga ba ang totoo at sinampal siya ng katotohanan na wala sa plano ng kanyang ate na isama siya. Napahagulgol na lamang sa iyak si Paye. Saad pa niya ay nagsisisi siya na sumali pa siya sa gulo. Inakala raw niya na isasama siya ng kanyang ate dahil mayroon namang anim na kwarto ang lilipatang bahay. Ayon naman kay Papi ay binabalik lamang niya sa kapatid ang sinabi nitong hindi niya responsibilidad ang pag-aalaga sa kanyang mga pamangkin dahil hindi naman siya kasali ng ginawa ang mga bata. Para kay Papi ay hindi rin niya obligasyon ang kapatid dahil hindi niya kasalanan na iniluwal si Paye ng kanilang ina. Hindi raw niya ito anak para maging responsibilidad niya. Wala nang nagawa si Paye kundi umiyak na lamang. Saad pa niya ay alam niyang darating ang araw na iiwan siya ng kanyang ate. Natutuwa raw siya na inuna ng kanyang ate ang kanyang pamilya dahil hindi magbabago na habang buhay naman siyang kapatid nito. Nasasaktan lamang raw siya sa mga panahong pinipili niya si Papi at iniisip niya na kasama niya ang kapatid sa pag-angat sa buhay. Masakit raw para sa kanya na noon tahasang sinasabi ng kanyang ate na siya ang pipiliin nito at hindi siya iiwan, ngunit ngayon kayang-kaya na raw sabihin ni Papi na hindi siya nito responsibilidad. Aminado naman si Paye na hindi siya perpektong kapatid pero sana raw ay panindigan ng kanyang ate kung saan man ito dalhin ng galit sa kanyang puso. Mahigpit na yakap ang binigay nina Toni at Mama Marie upang maibsan ang sakit na naramdaman ni Paye.